Kalaboso ang apat na umano'y sangkot sa iligal na pataya ng Small Town Lottery sa Quezon City. Si Joshua Garcia sa detalye.
Timbog ang isang empleyado at tatlong kobrador ng isang small town lottery matapos mapag-alaman na may iligal na pataya ito sa Quezon City. Ayon kay Robert De La Cruz, area manager sa Quezon City ng Lucent Gaming and Entertainment S T L Corporation, sa kanilang isinagawang surveillance ay nabatid na ginagamit umano ang kanilang mga legal na palaro bilang front para sa iligal na loto na hindi autorisado ng P C S O.
So, nag-inquire yung ibang kobrador sa kanila regarding sa one to thirty-eight kung saan napapanood yung draw noon. Doon lang nalaman, doon namin nalaman na meron silang pailalim doon sa station mismo namin ng Lucent na meron silang pinapalaro na one to thirty-eight.
Paliwanag pa ni De La Cruz, apektado ng mga ganitong iligal na palaro ang kinikita nila kasama ang P C S O na para sana ay napupunta sa kawang gawa. Kaya naman hindi anya ito kinukonsinti ng Lucent kahit na ang sangkot ay mismo mga empleyado nila.
Nababawasan yung sales namin dahil napupunta lahat sa illegal. So, mas malaking porsyento, yun ang hinahabol ng mga kabo. Actually, yung ganyang gawain talagang hindi tinotolerate ng Lucent yun. Kaya nga, nagkaroon tayo ng operation na ganito para protection din sa mga iba nating nagpapataya. Sa manlalaro, sa empleyado. Kasi yung empleyado, obligado, alam niya yan eh.
Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang isa sa mga empleyado ng Lucent na nahuli at itinatanggi din ng mga kobrador na may alam sila sa iligal na pataya.
Hindi po. Mamaya na po pag nandyan na yung management.
Sa, yun ang sabi nila, legal daw.
Mhm.
Pero yung hawak ko, forty. Yun ang legal.
Mhm. Mhm.
Yun ang legal.
Nagpapataya po ba kayo ng one to thirty-eight?
Hindi, leg, ano lang, forty lang.
Mhm.
Kasi mapapahamak ka din ako dyan. Ay, kagaya nga, napahamak ako.
Mhm.
Eh, malaman ng mga bata.
Ayon sa C I D G Camp Karingal, posibleng maharap sa kasong illegal gambling ang mga nahuling individual kung saan sa ilalim ng Republic Act nine two eight seven ay maaaring makulong ng tatlumpu hanggang siyamnapung araw ang betor, habang six years and one day to eight years na may multa na tatlo hanggang lima milyong piso para sa collector, staff o tauhan ng management na mapapatunayang may sala.
Yung complainant natin na Lucent uh, Incorporated na allegedly, ito office nila ginagamit, mismong office nila na ginagamit ng iba sa illegal na pataya. Piniprepare na natin yung ano na na uh, violation under Republic Act ninety-two eighty-seven.
Samantala, kasabay ng investigasyon ay kasalukuyan namang hinahanap si alias Jeff na empleyado rin ng Lucent na itinuturong nagpapatakbo ng iligal na pataya maging ang iba pang kobrador na sangkot sa iligal na aktibidad. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.